Good news sa Lakers fans, Rob Pelinka at Nikola Vucevic nagkausap na. Pero bago yan, trending nga ngayon si Max Christie matapos ang kanyang kontrobersyal na pahayag laban sa Los Angeles Lakers. Sa isang panayam, nang matanong siya kung ano ang pinakapaborito niyang araw sa kanyang NBA career, marami ang nagulat sa kanyang naging sagot. Hindi raw ito ang araw na siya ay na-draft at hindi rin ito ang araw na pumirma siya ng multi-year guaranteed contract sa Lakers. Bagkus, ang pinakapaborito niyang araw daw ay nang matrade siya papunta sa Dallas Mavericks, o mas malinaw pa, ang araw na tuluyan na siyang nakaalis sa Los Angeles Lakers. Dahil sa pahayag na ito, umani ng samot-saring reaksyon mula sa NBA fans at analysts si Christie. Ayon sa iba, masyado raw itong immature at hindi marunong lumingon sa pinanggalingan. Sa kanyang panahon sa Lakers, hindi naging consistent ang kanyang performance. Hindi rin siya nabigyan ng sapat na playing time kaya hirap siyang makakuha ng momentum sa laro. Ngunit pagdating niya sa Dallas Mavericks, tila nag-iba ang ihip ng hangin. Sa kanyang 32 games noong nakaraang season, nagtala siya ng average na 11.2 points, 4.2 rebounds at 2.5 assists per game sa napaka-epektibong shooting efficiency. Sa kasalukuyan ay siya ang backup ni Klay Thompson, pero sa mga huling bahagi ng season ay mas maganda pa nga ang kanyang ipinakita kumpara sa veteran star. Marami ang naniniwala na hindi magtatagal ay makukuha na niya ang pwesto ni Klay sa starting five. Sa ngayon, mas mahusay siyang shooter at defender kumpara sa tumatanda ng si Thompson. Sa kabila ng kontrobersya, malinaw na si Max Christie ay nasa bagong yugto ng kanyang karera, puno ng kumpiyansa, galing at determinasyon. Samantala, trending nga ngayong araw ang balitang posibleng i-buyout ng Chicago Bulls ang kontrata ng kanilang veteran center na si Nikola Vucevic. Ayon sa mga lumabas na report, dahil tila wala ngang interesado na team na i-trade siya, malaki ang posibilidad na tapusin na lamang ng Bulls ang kontrata nito sa pamamagitan ng buyout. Isa itong hakbang para magbigay daan sa rebuilding phase ng team at para na rin makawala sa bigat ng kanyang multi-million deal. Ayon kay NBA insider Mark Stein, isa sa mga team na masusing nagmamatyag sa sitwasyon ni Vucevic ay ang Los Angeles Lakers. Bagamat hindi pa kumpirmado, may tsansa raw na magpakita ng interes ang Lakers sakaling tuluyang ma-buyout si Vucevic. Isa sa mga rason ay dahil pareho sila ng agent nina Luka Doncic at Jaxson Hayes. Isang detalye na maaaring maging susi sa pag-uusap ng magkabilang kampo. Bukod pa rito, kulang pa ng dalawang player ang opisyal na roster ng Lakers. Kaya naman kung sakali, malaking bagay kung makukuha nila ang isang veteranong big man tulad ni Vucevic. Sa ilalim ni Coach JJ Redick, maaaring magsilbi itong backup center ni DeAndre Ayton. At sa taas nitong 6'10", may kakayahan itong maglaro sa loob at labas, may maayos na 3-point shooting at kayang magsilbing floor spacer ng koponan. Naipakita na rin niya noon sa Orlando Magic na kaya niyang maging playmaking big man, kaya swak ito sa sistemang gusto ng Lakers ngayon. Usap-usapan din na maaaring rekrutin ni Luka Doncic si Vucevic kung hindi ito mapunta sa Lakers, kaya siguradong magiging mainit ang laban para sa serbisyo ng veteranong ito sa mga susunod na araw.